Gusto ko kayong ituro sa inyo kung paano tumatakbo ang isang chilled water. Ito, direct expansion to. Kasi nagtrabaho ko dati sa mall. AC Tech ako doon sa Robinson Place noon. Mga way back, ano man taon to, nalimutan ko na eh. Siguro mga 1998, yan. Bata pa ako noon. Gwapo, gwapo pa ako noon. <laughs> Joke lang. Ito yung air handling niya. Itong air handling, AHU, sa mga mall kung makikita nyo, nakasulat nun sa mga isang room, may nakasulat AHU, air handling unit yon. Dito nanggagaling yung hangin para mapalamig ang isang sinehan, department store. Ito, tulad nito, itong ganito lang kaliit, kaya na nitong palamigin ng isang sinehan. Itong air handling na to, itong air handling may nakasulat na 1. Yan, ayun dito, blower. Pero sa ibang salita niyan, air handling unit yan. Ngayon, ito naman yung cooling tank niya. Ito ang FCU niya, fan coil unit. Ngayon, ang operation niya, kita niyo itong flow, ayan, ibig sabihin niyan, direct flow niya, yung takbo ng tubig.
Pa, yun na nga ako pa.
Tapos, ito naman yung flow ng refrigerant. Kasi dito, refrigerant lang gumagana rito. Ayan, oh. Nakikita niyo yung kulay green na yan. Refrigerant yan. Tapos, ito yung condenser niya. Ito yung expansion valve. Dito, separation yan. Ito, tubig ang ano yan, ang takbo. Dito naman, refrigerant. Get nyo? Tapos dito sa 7 na to, nakalagay dyan, 7, where's the 7? Condenser. Ito, may hangin na nagbubuga dyan. Dyan, para mapalamig to. Kasi kung hindi to, iinit ng iinit, mag-high pressure yan. Hindi lalamig to, itong evaporator niya. Ito yung pinaka-evaporator eh. Pero itong evaporator na to, may kasamang tubig yan. Ang pinalalamig na evaporator yung tubig, tapos which is yung tubig, ang magse-circulate dito para mahanginan ng air handling niya. Tapos, yung hangin na yun, malamig na yun, i-distribute na yun sa area kung saan, kung anong mga area yan, sinehan, department store, basta malalaking area to. Bali, ito yung compressor, ito yung makina ng ano, para mag-circulation yung refrigerant. Mag-transfer yan sa heat and cold para ito manatiling malamig at dito itinatapon ng init. Dito lalabas yon. May blower to para itapon yung init. Babawasan yung init na nangyayari dito.
Ngayon, ganun lang yan. Ito yung hangin, pabalik-balik. May tinatawag pa yung return tong hangin yan. Yung hangin na mainit dun sa loob ng sinehan, babalik yun dito. Kasi drawing lang to eh. Kaya hindi ko meron pa yan may mga branches. Iba yung actual kasi drawing nga lang to. Pero ang mahalaga dito, maintindihan mo yung operation lang. Yun lang naman yun. Ito naman ay rotameter. Sa ibang salita, flowmeter. Dito nakabase kung kasi may kinalaman din kasi yung may nakalagay dyan, nakasulat yan, GPM, LPM, ano ba yung GPM? Gallon per minute, liter per minute, yung bilis ng tubig. May connection kasi siya, pag masyadong mabilis, siyempre, maapektuhan yung lamig. Hindi maibibigay na magandang lamig to. Kung masyadong mabagal, ganun din yon. Meron niyang range na sinusukat. Tapos, itong mga adjusting niya, ayan, mga bulb to, itong itim na nakikita niyo dyan, yan, yan. Diyan yan ina-adjust. O kaya dito sa motor niya, ito water pump yan. Ang flow ng water pump yan, pag gano'n, no? Tapos babalik siya, paikot-ikot lang yan. Ganun din to, yung refrigerant na yan. Pupunta sa motor, sa compressor, iikot-ikot, babalik lang dyan. Yan, nagche-change system lang yan. From gas to liquid. Kung yung nag-aral ng aircon, naintindihan na yun kung ano yung gas to liquid na yun. Pero sa inyo hindi nag-aaral, yun lang yun. Yung init, lalamig to, yung init na nakuha dyan, ilalagay dito. Ganun lang yan, paikot-ikot yun. Non-stop yun. Ganun din to, itong tubig na to. Yung lamig, yung lamig na nandito, na pinalamig ng refrigerant na yan, ng air, ng ito, tong compressor ng galing dito, lalamig to, paiikutin din yan, ganun. Tapos bubugahan ng hangin. Ganun lang kasimple. Ganyan yan ang pinaka-basic ng mga centralized aircon. Ang tawag dito, direct expansion valve. Iba pa yung chilled water. Maghahanap ako ng diagram ng chilled water. Tuturo ko rin sa inyo kung ano yung, paano naman ang operation ng chilled water centralized aircon. So, sana may na-get kayo. Mga simple lang ano to, pang-basic lang. Sige, salamat. Goodbye.